Hello mga Mars! So for today's video, dahil nga gusto ko lagi nga meron akong pagkakakitaan mga Mare. So eto yung una kong susubukan na business na talaga naman na nag-invest ako ng malaki. So eto, bumili ako ngayon ng Epson na printer mga mare. So nabili ko lang to mga mare ng 7,000 plus kasi gumamit ako ng voucher. Actually 8,000 plus to eh. So ito i-open na natin mga mare. So ganito yung kanyang quality niya mga mare. So pagbukas mo niyan, ayan siya. So ayan, may manual naman na kasama yan mga mare at mababasa nyo naman doon, 'di ba? So ito nga palang Epson na binili ko ay Epson L310. So may kasama na rin siyang ink mga mare. And then lagi po kayong mag-video kapag magbubukas kayo ng parcel. So isa-set up na natin to mga mare. Ayan, tanggalin nyo muna yung mga bulong-bulong yan, pinaka-sealed. Tapos ayan naman yung mga kasama niyang mga. So i-open nyo lang yung mga lagay ng ink na yan mga mare at isasalin nyo siya ng paganyan mga mare.
Ink mga Mars.
So napaka-easy, hindi matatapon yung mga ink, kaya don't you worry mga dear. So kung alam ko nga lang na ganun, sana yung puti na lang yung binili ko para ano, aesthetic. Kasi black and white eh, akala ko kasi pag black dumihin. Gawa nga nung ink, akala ko kasi sinasalin siya tapos may matatapon na kaunti. Eh hindi pala. Kasi pag angat mo ng ink, hindi rin siya matatapon kasi nga para siyang nasisealed uli after mo siyang iangat. So siguraduhin nyo lang mga mare na tama yung pagkakalagay ng mga ink nyo ha. At pag kayo nagkamali, nako, ipalilinis nyo yan mga mare, kaya basa-basa din pag may time. Wag na wag po kayong magmamadali dahil medyo malaki ang investment natin na to sa Epson. So bala ko kasing magkaroon ako ng maliit na printing dito sa bahay namin, 'di ba? Kasi nga malapit na rin naman ang pasukan. So last time bumili naman ako ng HP DeskJet. Kaya lang mga Mars, sobrang mahal ng ink niya, cartridge, and sobrang nalulugi ako doon. So ito yung itatry natin. So ayan. Pagkatapos mga mare, may kasama na ring CD yan dahil nga walang lagayan ng CD yung aking CPU. So dinownload na lang namin siya. Isa-search nyo po sa Google yung pang Epson. And then mga mare, kapag na-install nyo na siya mga Mars, yung HP Desk, yung pang Epson L310 nyo mga mare, may lalabas po na parang red doon.
L310.
So kasi nung unang try namin, ayaw mag-print. So parang kinakabakabahan kami mga ganun-ganun. So ayan, kasi tinry lang namin yung Xerox. So okay naman sa Xerox. And then ayan mga Mars, so okay naman yung Xerox. Ayan din yung colored niya. Ang ganda mga mare, hindi siya nagfe-fade, hindi rin siya pagkatapos na ink medyo basa pa yung mga ink, hindi ganun, dry agad siya. So isunod naman namin itatry yung printing. So Noong una hesitate kami kasi ayaw mag-print niya. Yung pala, may mali pala kaming nagawa mga mare. So, naghanap kami. Merong lalabas na red dyan. Kalapit siya nung parang switch. Ilo-long press niyo yun. Tapos, for 15 minutes, ilo-long press niyo yun. Hindi niyo siya ilo-long press ng 15 minutes. Ilo-long press niyo siya. Tapos, kakainin niya na yung ink. So, mag-aantay kayo ng 15 minutes mga Mars. So, huwag kayong magtataka kung bakit walang print na nalabas. So, ilo-long press nyo muna yung magre-red doon mga mare sa katabi ng switch ha. Sayang hindi ko kasi na-videohan. So, ito naman tinry namin mag-print ng colored. O, diba? Ang ganda-ganda mga mare. Pwede na kayong mag-business sa mga bahay nyo mga Mars. Kasi nga, in demand naman talaga to ngayon, mga printing at saka mga picture-picture. Oo, so, ayun mga mare, no? Napakaganda ng Epson L310 kasi nga mura lang din pati yung ink nito. So, kung nagsisimula kayo or gusto nyo magsimula ng small business, so eto mga Mars ang maire-recommend ko sa iyo, ang Epson L310. So ayan mga Mars, sana may naintindihan kayo at sana nakapulutan nyo na ng aral para sa mga small business woman dyan na gustong magkaroon ng kahit kaunting kita mga mare. So mga Mars, hindi ako nag-cash dito ha mga mare. Gumamit ako ng spay dito mga mare. So hinuhulugan ko siya ng 6 na buwan at ang kanyang tubo is parang maunti lang, parang 600 lang, di ba? Okay lang yun. Ganun talaga. Pag wala tayong pang-cash, so uutang <laughs> tayo, ganon. So ayun lang mga mare. Sana kung meron kayong katanungan mga mare, pwede nyong i-comment sa ating comment section. Paki-like at paki-share po ng ating YouTube channel. Bye ka mga kamamshi! Bye!
Legit na legit. Ang ganda na Epson L3210. Ayan, sana po nagustuhan ninyo ang ating vlog. So, yun lang mga mare, and happy printing business. So, sana lumago ang aming business. Ilalagay ko po ang aming shop and pwede po kayong mag-sale ng mga gusto nyong ipa-print dito sa aming email. So, thank you everyone. Bye!